Ganun.
I-ano, lulo, gaganto lang.
Ara, ara, lagay.
Ready na.
Ready na daw po sila.
Tatay na tatay na. Nasaan ang kapartner?
Naro, nagbibihis.
<laughs>
Yan. Ganun. Yan. Parang nakagamas na rin ako.
Si nanay, nasaan?
Research lahat natin. Pangloob.
Ay, aalisin ko na. May sando ako.
Wala ka ba sa
Naka-ready na.
May sando rin ako.
Gian, ikaw ba yung may bag?
Ay, wag na ari. Yun na lang. Nasando.
Ano, ready na ba kayo lahat?
Ikaw?
Ay, hindi. Nagpa-prepare pala.
Marian, may bag ka?
Si Marian.
Ate Krisa, ano?
Kaway, Marian.
Ikaw, alay, may dala ka bang bag o wala?
Yung buhok. <laughs>
Yung ano ni Utoy yung wallet sa ano ko.
Hindi, hawak. Yan, dito na po si ma'am, oh. Ano nga pong pangalan niyo, ma'am?
Maris. Hello ate, nandito na ako.
Yeah, Ma'am Shirley, oh.
Si Ate Nelda.
<laughs>
Sana nandito ka rin. Love you.
Opo.
Kasal ni ano, ni Kalayas, kasal niya.
Ni Kalayas po.
Congrats, Kalayas.
Yan, thank you po. Nandiyan pa po, nagbibihis pa. O, dali, ito, bababa ka muna.
Baba, Totoy, baba. Si Bunso, ito yung makulit noon eh.
Opo.
Ugi ay oh.
Kagigising lang po, kaya ganyan ang ano.
Oo, ikaw pala yung ano, ring bearer, ano.
Hindi ko po alam ang ano.
Ay.
Yan mo. Hmm.
Shirley?
Saan? <laughs> Ayos na. Yeah, si Kaparmbin po. Oo, mamaya tayo dadalay. Ano ito eh?
Si Marco Rojo, ako si Kiko. Mga kaibigan.
Pero vlogger din.
Oh. Ayan, mga vlogger lahat to. Pangarap ko to eh, na yung mga vlogger. Ito syempre kasama na yan.
Ako lang hindi.
Kaibigan mo ako eh, vlogger ka na rin.
Di, magbablog na rin yan. Tutuloy na tayo.
Ka-vlog.
Siyempre may kasal.
Nasa kapatid ko kay ka-best friend.
Kay ka best friend. Ano naman, mga buhay bukid.
Ako si Kiko. Yan po, suportahan po natin.
Mga buhay bukid kasi iba-iba yung ano eh. Kumbaga iba-iba yung circle natin, di ba? May Oo, gagawa tayo ng G C, gawa tayo.
Dapat nga may G C yung mga vlogger ng Quezon eh. Quezon vlogger.
Sige lang. Saka ano, paalala nyo, may ano ako,
May, may pabring
Hindi, biro lang. Ito yung ano, hindi paramihan ng followers o ano, paramihan ng kaibigan.
Yun, yan ang gusto ko.
Pantay-pantay lang tayo.
Mamaya pa, mamaya pa.
Tol, congrats.
Ay, maraming salamat Kuya ka best friend.
Isang bigay.
Ayan po si Kuya ka best friend po.
Kayang-kaya mo yan. Good luck.
Oo.
<laughs> Oo.
Ako kinapaiyak na kanina dun sa camera, ganun pala. Ganun pala pagkakasalin, walang tulog.
Kayang-kaya mo yan. <laughs>
Oo, met may ako nagpe-pray, Lord. Yung lahat ng mga ano, yung mga bibiyahe papunta dito sa Tagkawayan, bless mo po. Ano? Sino ba?
Otoy, kaway.
Ako magbibihis pa eh.
Ano, Otoy? Kumusta?
Ako galing sa...
Ayos na.
Asa si utoy mo? Ari, ay, ari.
Yan nga yung inaantay ko pa kanina.
Teo.
Hello po. Ganda naman ang inaanak ko. Kaso nakakatakot magsalita, English speaking. Spoken in dollar.
Spoken dollar pala yan.
Mister Alejo and Missus Shirley Dyson. The secondary sponsors will later take part in the meaningful rites that symbolize unity, faith, and love. The best man and the maid of honor, Mister Christian Salvan and Miss Vian Cordula. The co-best man and co-maid of honor, Mister John Marco Rojo and Miss Diane Catapia.
We now witness the entrance of the groomsmen and bridesmaids, to your friends and loved ones who stand beside our Rosa Andal. Mister John Chris Abrogar and Miss Trisha Valdivino. Sponsor, Mister John Mark Cavalia and Miss Roslyn Valdez. For the board sponsor, Mister Adrian Apito and Miss Ruby Monvida. Bride. The Bible bearer, Mister Brent Cabalia.
Pupunta ka kay Tito.
The ring bearer, Mister Sandy Samandanan Junior Flower Girls, Tisha Lozana, Shirey Andrea Riesa, Aliyah Rafa Juanrique. At this time, may we all rise as the melody of the bridal song. Let us witness the most awaited moment, the entrance of the bride, walking with grace and beauty. She comes in fullness of love, ready to be united with the one chosen to her by the bride, Miss Merlene Rose Maligaya.
I heard his ground, and as I walked down the aisle, I couldn't help but smile and cry. 'Cause he knows just what I need is love. All in all is a knows his direction, even though life is short, and shall forever isolation. To this life and beyond, and your legs will be done. 'Cause he knows that I am yours and you are mine. He knows you are my power and sea. He knows you are my heart and love. It's just between arms reach. He knows us in the night. And I never lost. He knows that I have differences, but he knows that I is. When the rains will take a ride, he knows that we can save and back. He's ever there to help us be the best. Every night is a
Marian. Ay.
All in all is the most and the far away direction. Even though life is short, it's forever isolation. To this life and beyond is open door. 'Cause he knows that I'm yours and
Sa sentro. Center. Jaynard and Darlene, by the authority conferred upon me by God as His minister, and by the laws of the Republic of the Philippines, Jaynard and Darlene, I now pronounce you husband and wife. Amen. Okay. Ito po, ilipat.
You are no longer two but one. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Today, I now pronounce Mister and Habanya. Amen. Thank you, Lord. Ngayon, nakaready na po yung mga pictures ninyo. Okay. Jaynard, yung pinakahihintay. This is the first and official. Jaynard, you may kiss your bride. Ang bilis naman, isa pa? Isa pa! Tagal naghintay eh. Isa pa po daw, isa pa daw. Okay, go. Amen. To God be the glory. Thank you, Jesus. Okay, go. Amen. To God be the glory. Thank you, Jesus.
Ang ating photo booth area, doon po sa information desk habang nag-aantay ng photo op dito. So maraming salamat po.
Okay, ready? One, two, three. Walking lahat, walking. Oh, group hug kayo, group hug. Lahat po ng relatives.
Picturean mo nga kami doon.
Opo.
Mamaya.
Opo.
Misis mo.
Lahat po ng relatives
Relatives kayo.
Okay, ready? One, two, three. One more. Oh, walking naman, walking. Yan. May iwan po ang mga ninang. Dito, dito po muna.
Ready, one, two, three, smile. One more. Tingin kayo sa couple, tingin sa couple, lahat. Mag-asawa. Okay, ready? One, two, three. One more. Waki naman, waki.
Wala po.
Waki naman, waki. Kapatid mo na, Bray.
So maraming salamat po.
One, two, three. One more.
Picturean mo nga kami doon. Mamaya. Misis mo.
Lahat po ng relatives ng relatives.
Relatives po ng groom. Po. It, tinatawagan po dito yung mga kapatid ng groom.